Last year nagtanim si Diyos ng bawang dito sa halamanan sa bakuran namin. Pero nung winter sobrang malamig, akala namin namatay. Pero nung spring, nakita namin buhay na buhay ang bawang. Kaya ngayon, pwede ko nang iani ang bawang, ipapakita ko sa inyo. Ito na ang bawang, nakita nyo natumba na ang tangkay, ibig sabihin pwede nang kunin. Oh, mga maliliit pala na bawang ito. Natanggal. Ano ba yan? Parang sibuyas. Hindi ko alam. <laughs> Ayun, ito lahat ng bawang na kinuha ko. Ang ganda oh. At may ipapakita pa ako sa inyo. Ito ang aming mga talong. Ayan oh. Ang gaganda. Sobrang excited kami dito. Isa sa paborito namin is tortang talong. Kaya madami